Center for uh, <clears throat> Transnational Crimes, sir, sino-sino po ba, nakaupo po ba dyan ang Department of Justice, ang Office of the Prosecutor General, tsaka ang Philippine National Police, ganun po?
Ah, hindi po. Hindi po. Hindi po.
Uh,
Ang ang kasama po namin noon, no, ay maalala ko na nag-serve on uh, nung uh, warrant was si Undersecretary Alcantara
uh, of of uh, D I L G?
of of P- C T C, sir. She was the executive director.
Aha, I see. Uh, okay. So, so yung sinasabi niya, kayo po nag-observe, ano po? Kasi ang sinasabi, kinidnap daw. O paano po ba yung, ano, sa tingin ninyo? <clears throat> At ano po ba ang procedure, sir?
Ah, uh, no, hindi ho hindi ho pwedeng sabihin na kinidnap, no? I think it that would be misinformation. Kasi pag sinabi mo pong kidnap, uh, kinukuha mo ang isang tao ng sapilitan, no, labag sa batas, nang wala kang basihan para pag, sa pagkuha sa kanya. Itong pagkuha kay dating Pangulong uh, Duterte was done pursuant to a service of a warrant coursed through the Interpol, no, uh, and then to the P C T C. And this was just being implemented by the uh, Philippine National Police.
Uh, in this case, uh, yung sangay po ng Philippine National Police dito ay yung Criminal Investigation and Detection Group, C I D G. Yung hepe mismo nito, si General...
Yes, sir, the one under General Torre.
Uh, okay. Ngayon, <clears throat> ang sinasite po kasi ngayon uh, doon sa Supreme Court, ano po, at, at sinabi rin po ni Executive Secretary uh, Medialdea doon sa I C C, ano po, nung first session ito na nandoon na si President Duterte, kinidnap daw po. Kasi <clears throat> ang sinasabi nila, hindi po binigyan ng pagkakataon under the Rome Statute, Article uh, fifty-nine, na, na pagkaganyan pong inaresto ang isang tao sa isang sa kanyang bansa o sa custodial state, maaari po siyang dumulog sa korte doon sa estado yon. In this case, the Philippine Court, para po questionin yung order at mabigyan, maaari rin siyang humingi ng temporary release pending future surrender. Ano po? Kumbaga, maaari siyang maka, makalaya muna at makalabas muna rin sa pagka-aresto, sir.
Yes, sir. Uh, ang nakakapagtaka nga ho niyan is because they have been repeatedly saying that uh, we have withdrawn, no, from the I C C under the Rome Statute. And yet, here they are invoking the provisions of the Rome Statute, yung Section fifty-nine.
Oo.
No, ay Article fifty-nine. No, yung sinasabi po nila, uh, in the first place, no, uh, kung hindi na po tayo miyembro, no, ng I C C, then the appropriate law that should be followed would be our domestic laws. And that would be, the closest to that would be Republic Act nine eight five one, no, yung the, the law which defines crimes against humanity. So, yun po ang dapat sundin at hindi po pwedeng sabihin na, kumbaga, whenever it's convenient, you can cite the provisions of Article fifty-nine of the Rome Statute.
Mm-hmm. So okay, itong Republic Act na ito, twenty oh nine pa po ito no, na ipinasa, ano po?
Yes, sir.
At uh, well, well before naging presidente si Rodrigo Duterte. Ito po yung Philippine Act on on uh, International, ano ba ito?
Yes, sir.
Uh,
Ano po ito? Uh, yung International Humanitarian Law.
uh, Philippine Act on
On crimes against international humanitarian law, genocide, and other crimes against humanity.
uh, okay. Ano po bang probis, probiso sa batas na ito ang umiiral naman in, in the case of President Duterte?
I think the applicable provision there, sir, is, uh, teka po ha, check, i-double check ko lang. Uh, kung hindi ako nagkakamali, Section seventeen. No? Section seventeen of that particular law is the one which should be followed in situations uh, uh, governing itong, itong mga pangyayari na to, no? Kasi nakalagay po dyan sa, uh, let me just check, sir, ha? Double check.
Section seventeen.
Okay, Section seventeen, paragraph two of Republic Act nine eight five one. No? Nakalagay po diyan na pwede po nating, the authorities may either surrender or extradite suspected or accused persons in the Philippines to the appropriate international court, if any, or to any other state pursuant to applicable extradition laws and treaties. Okay, so since hindi na po applicable ang uh, provisions ng Rome Statute because we have withdrawn our membership, and in fact, it was the former president who was responsible for it. Uh, this was way back in twenty nineteen. He cannot invoke the same. What would be applicable now would be the provisions of itong Section seventeen nine eight five one na meron pong, meron pong option ang authorities to either surrender or to extradite, no, suspected or accused persons. And this is precisely pa halos the same charge as the charge as against the former president now.
And can we assume that the former president, being a lawyer, should know this law of uh, that was enacted in twenty oh nine, ito pong Philippine Act on Israel, sa ano nga po?
On
Philippine.
Yes, sir.
crimes against international humanitarian law, genocide, and other crimes against humanity.
Uh, okay. Can, should we assume na alam niya itong batas na ito dahil ang mga abogado ay dapat ina, nag, ano, no, nag-update uh, ng sarili sa batas, di ba? Dahil may may requirement sa mga abogado na continuing education para ma-renew ang mga lisensya nyo.
Yes, sir. Yes, sir.
Ganun po ba?
Opo, opo. And uh, besides that, meron po siyang mga abogado na kasama. So, yung sinasabi po kahapon doon sa uh, initial hearings sa I C C that he was deprived of the opportunity to counsel or to consult counsel is, uh, again, misinformation and not true. Because uh, they were there for quite some time sa Villamor, and he was there with his lawyers from the time that they disembarked sa plane coming from Hong Kong all the way up to the time na dinala sila dun sa Villamor and up until the time he was made to board the plane going to The Hague.
Mm-hmm. Ito po bang Republic Act na ito? Ano nga ba ang numero?
nine eight five one.
Okay. E, inilahad po ba ito kay Presidente Duterte nung inaaresto siya ng P N P C I D G na ito ang applicable law, sinasabi?
No, ang no. Ang ginawa po kasi doon ng kwan, ng P C T C at saka ng uh, P N P was to enforce the warrant issued by the I C C coursed through the Interpol.
Hindi.
So ang binasa po sa kanya ay yung pong sinasabing charges na nakalahad doon sa warrant, no, base sa findings ng I C C.
Ayun. Aha. Aha.
So ang <clears throat> pinaalam po sa kanya kung ano yung specific provisions nung batas doon, at dahil sa siya ay dito hinuli sa Pilipinas, ang pagbabasa sa kanya at uh, pag, uh, pagbabasa sa kanya ng kanyang mga karapatan ay naaayon naman sa batas natin dito sa Pilipinas. Mean, meaning to say the reading of the Miranda rights.
Mm-hmm. Mm-hmm. Eh, yung pong sinasabi nila na hindi siya pinagbigyan na ma makapagkonsulta sa doktor. Yun po yung sinasabi ni Senator uh, Bong Go naman na may appointment siya sa doktor the next day pero hindi na siya nakatuloy dahil nga rito sa aresto.
Ah, uh, maaaring, maaaring totoo po yun, no? Kung hindi siya natuloy doon sa appointment niya dahil inilipad na nga po siya sa Hague. Pero It is again a lie to say that he was not allowed to see his doctors or to see doctors for that matter. In fact, uh, the, mo- the moment that he arrived uh, in Villamor, he was allowed uh, visits from his doctors. Pina-examine po siya.
Mm.
Meron din pong mga doktor from the P N P uh, who were there.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero ayaw po niyang magpa-examine dito sa mga doktor ng Philippine National Police. So hinayaan po siya na ma-examine ng kanyang mga doktor na bumisita sa kanya. So all this time, all the time, he had the access to uh, medical attention, no, from his own doctors.
Mm-hmm. So, ang ang ang, ang, ang sinasabi niyo po, sir, ang nangyayari rito, pagka pagka there are times na yung si President Duterte at yung kanyang uh, mga sumusuporta, ano po, at mga abogado, sinasabi nila na hindi siya pwedeng arestuhin sa ilalim ng Rome, Rome Statute dahil lumabas na ang Pilipinas dito sa I C C. Umalis na po as of twenty nineteen, twenty twenty, ano po. Pero ang sinasabi naman po ng I C C, ang inimbestigahan po na, nila ng mga patayan, mga murders, ang sinabi po, ano, at yung pattern ng mur- murders ay nung mula po nung sumapi ang presidente sa I C C ng anong taon, uh, twenty, nung mayor pa si si Rodrigo Duterte hanggang nung naging presidente, oh, twenty eleven, hanggang nung naging presidente siya na bago bago naman twenty sixteen, hanggang bago niya i-withdraw ang Pilipinas.
Yes, sir. Yes, sir. twenty eleven.
So yung pong portion na yon ang inimbestigahan naman ng I C C. Pero ngayon, pinipilit din ng partido nila, ng grupo nila na hindi pa rin siya sakop daw, pero yun ang sinasite naman nilang provisions ay Article fifty-nine ng Rome Statute na kumbaga I C C rules din.
Opo, opo.
So, at oh,
Opo. Yan, yan nga po yung sinasabi natin kanina na uh, napakalaking question, no? When it is favorable, they will uh, question it, no? But when it, ano, kung halimbawa, when it's not favorable to them, they will question it. But when it becomes favorable to them, they will invoke it. So, katulad niyan, sinasabi nila, simula't simula pa lang, that bakit natin sinusunod ang kautusan ng uh, ibang bansa, no? Samantalang matagal na po tayong kwan, uh, umatras, no, or withdrew from our membership. But this time, they're also invoking the same provisions, uh, Article fifty-nine, saying na parang uh, hindi ito natupad. So, ang malaking kaisipan dito is that uh, if we are no longer members, it means to say that you can no longer invoke the provisions of Article fifty-nine. And henceforth, ang dapat pong batas na umiral ay yung ating batas dito, which is Republic Act ninety-eight fifty-one.
Mm. Okay. May tanong lang po dito si Miss Relza.
Opo. From one of our listeners, um, could Duterte have been served an arrest warrant while in Hong Kong, kung saan siya galing, or kailangan po ba na umuwi muna siya bago maaresto?
Ah, kung pwe- ang, ang tanong po is kung pwede siyang maserba ng warrant sa Hong Kong?
Yes.
Oo, kasi doon siya galing. Ano po?
Pwede naman po, kung magko-cooperate po yung Interpol nila doon, magko-cooperate sila sa Interpol, uh, ang local police, the same warrant can be effected.
Mm. Mm. Doon pa lang po.
Opo, opo, opo.
Kung, kung, kung nagkataong lumabas po yung warrant of arrest na yon na nasa Hong Kong pa siya, pwede doon po siya arestuhin.
At kung, yes sir, kung na-communicate po yan sa Hong Kong authorities, uh, then they can implement the warrant.
Ganun po. Oo. I see. Mm-hmm. Okay. So, ito pong sinasabi ninyo na Republic Act, na ipresenta niyo po ito, na ito yung naging batayan niyo naman po ano, sa panig ng uh, gobyerno. Na ipresenta po po ito sa Korte Suprema.
Yes. Uh, sa Korte Suprema, hindi pa po, no? Kasi sa ngayon po, ang mga petisyon na nakasaad, uh, o nakalahad, ay tatlong petitions for habeas corpus and then uh, isang petition for certiorari and prohibition.
Oo. Mm.
So sa ngayon po, ang utos po ng ating uh, Korte Suprema ay magbigay po ng komento ang ating mga respondents doon sa habeas corpus case. But the, the habeas corpus case, I think, has for its subject matter the question of uh, yung deprivation of liberty and the justification, no, uh, for that deprivation.
Oo.
Ang usapin po tungkol dito sa batas na ito would probably come in the later discussions on the petition for certiorari and prohibition.
I see.
Pero definitely, it is something that will
Oo.